Okay, hello, good day everyone. Welcome po sa Happy Angel Reading. So, ang reading natin ngayon ay para sa iyo, Scorpio, sa buwan ng Setyembre, no? Kung napanood mo ng ating first week, napakagandang i-track po ang ating mga journey, no? Ayan, so magsimula na po tayo. Okay, maraming salamat po sa nag-subscribe po, no? At nag-like din po sa ating mga video. Malaki pong tulong sa Happy Angel Reading yan. Salamat po. So, kukuha po tayo ng guidance mo rin, no? Ayan. <clears throat> So, ito po ay para kay Scorpio sa September. Para po kay Scorpio Spirit Guide. Para po kay Scorpio. O, yan. Four of Cups in reverse. Page of Swords in reverse. Oops. <laughs> At Page of Cups. Baka may marireceive kang letter nak, no? Mga second week. That is message of love, no? Sa kanya pong karera, sama na rin natin sa iyong karera rin. Oops, ayan, tumatalo ng iyong mga card na. Six of Swords sa iyong karera. <clears throat> Chariot, aba, alam mo patutunguhan mo, ha? May pangarap ka, may goal ka sa buhay. Ayan. Ace of Cups. Kaya nga lang reverse, no? Ay, upright pala. Ayan. So, <clears throat> sa ating Romance Angel guidance para sa kanyang pag-ibig spirit guide. Laro-laro lang, playfulness. Ayan.
Para po sa kanyang pag-ibig, spirit guide. Worth waiting. Ayan. Okay lang maghintay ka kasi paninindigan ka naman yan. O, di ba? <clears throat> So, nakita mo, meron kang Four of Wands, no? Parang bukas ka na sa mga ibang, ano, ibang love din. Or sabihin natin, naka-move on ka na ba? Or I think na kasi parang open na yung puso mo uli sa ano eh. Binubuksan mo na uli ang puso mo sa, sabihin natin, sa ibang tao, sa isang nagkakagusto sa'yo, or ikaw nagkakagusto sa kanya, no? Parang inopen mo na, dati is ini-ignore mo lang ang mga may gusto sa'yo. Ngayon parang binibigyan mo sila ng pag-asa or parang sabihin natin, ini-entertain mo na rin, no? At saka magandang ano ito kasi parang tingin ko ang recent past mo, mukhang ano rin, no? May problema ka rin sa pag-ibig, bago itong siguro mga sa mga <clears throat> single, no? Pero ngayon parang nakita natin, ini-entertain mo na, no? At nakikita din natin na kasi maganda nga ito, baliktad, no? So kapag itong Four of Cups is baliktad, ito ay nagpapakita ng unti-unti kang parang nagiging bukas ka sa mga bagong alok or opportunity, no? Kung dati marami kang ano, kung dati ay parang nag-aatubili ka pa, nag-aalinlangan ka pa, pero ngayon talagang ini-entertain mo na, no? Especially ang mga manliligaw mo. Tsaka parang bukas ka sa bagong mga alok, no? At sa mga opportunity rin, no? Kung dati ay actually isnabin mo sila, ngayon hindi na. May konting flirty-flirty energy na yan. Pa-smile-smile ka na. Kasi parang na-realize mo rin na kaysa wala, no, siya na lang, parang ganon. No, kaysa pa, baka iniisip nyo rin kasi na baka, ay nako, it's too late na sa akin. So I need to find na someone, no? Para kailangan ko na rin makapaghanap-hanap at lumagay sa tahimik, no? Sometimes yan din yung naiisip nyo, no? Dati panay career lang kayo, panay trabaho lang, no? Ngayon is naisip nyo na, ngayon nakapokus na kayo sa inyong puso, no? Sa iyong pag-ibig, sa iyong love life. So parang ngayon din, ito rin sinasabi na handa ka na rin subukan ang mga bagong bagay, no? O bigyan mo na rin ng pagkakataon ang si persons na ano, na umaaligid-aligid sa'yo, no? So meron ka rin dito, nakita natin may challenge ka, no? Ito'y baligtad ng Page of Swords. Ito yung nagbababala lang na laban sa pagiging masyadong critical o sabihin natin pagiging maingat, no? Baka masyado kang nag-iisip at nag-aalinlangan sa mga sitwasyon mo, no? So, ang challenge dito ay magtiwala ka, no? Especially sa iyong intuition or sa iyong gut feeling, no? Kasi ang Page of Cups, iyon yung naghihikayat sa iyo ng tanggapin ang mga damdamin na may pagiging inosente o pagiging bukas, no? Ito na tayo, Page of Cups, no? Na sinasabi rin dito na baka makareceive ka rin ng message, no? Makareceive ka ng message coming sa iyong persons, no? Or sabihin din natin mukhang may nag-o-offer sa'yo kaya lang talagang dinideny mo. Talagang hindi mo siya inaano. So, asahan mo once na maging open ka, no? Talagang papasok. Especially to those who's dealing with Pisces, Cancer, Scorpio, o sino man may kakilala, makaka-receive ka ng ano, ng letter. May nakita din ako dito sa current ano mo, parang yung ex mo, you could be also dealing kay ano, no, kay Libra, Aquarius, Gemini. Na dati siguro, parang may nakikita akong konting panghihinayang sa'yo sa siguro dahil nanghinayang ka sa ex mo, no, na dati is kumbaga hindi mo gaanong napahalagahan yung importansya ng relationship ninyo. So medyo nagkaroon kayo ng breakup. Ngayon parang nakita natin is parang may konting panghihinayang ka or hindi naman kayo lahat nak, no, yung some of you na parang gusto pa rin talaga din si ex kasi mas nakita nyo na yung nag-o-offer ng love sa inyo is parang merong hindi, medyo hindi nyo gusto, no? So asahan mo meron din lalapit sa'yo na talagang may bago kang pag-ibig, oh. Ayan, oh, sa Ace of Cups mo. I think siguro parang nasa katrabaho mo na ang bagong mag-o-offer ng love sa'yo, no? Kasi may work tayo dito. Nakita natin, i-connect natin sa pag-ibig mo at nasa work ang ano, new love mo. Kaya maaring maano mo siya, no? Makilala mo siya sa trabaho or sabihin mo na nanliligaw na sa'yo yan. At ngayon mo lang siya nabigyan ng oras at ng pansin na, uy, gwapo pala. Ngayon mo lang na-realize na gwapo pala siya. Uy, ang ganda, may dimple pala. Parang ganun ba? Makikita mo yung mga dati mong hindi nakikita doon sa tao na yan, no? Parang bigla na lang nagbago, may sudden transformations ka, nagkaroon ka ng bagong perceptive sa ano, new perspective sa pagdating sa pag-ibig mo, no? Talagang it means that you are really open, no?
<clears throat> So, yan nga, maaring ligawan ka rin ng sabihin natin ng kung crush mo siya, maaring ligawan ka rin, no? Kasi baka maaring nga na siyang maging ano mo, maging girlfriend mo or boyfriend mo o mapangasawa mo, no? Sa mga, kasi parang ano, kaya lang meron din akong nakikita rito na itong persons na to, magkakilala yata ang ex mo tsaka yung ex niya. Yung ex mo at saka yung bago na gusto mo, nakatrabaho, parang magkakilala. Kaya siguro na-hesitate ka, no? Na ano ka rin, naiilang ka rin siguro. Pero wala tayong magagawa. Pag puso na, wala na tayong magagawa niyan. Ayan, no, magkatabi kasi sila. They could be a friends. Yeah, yung ex mo at saka yung bago mong manliligaw, they could be a friends, no? Some of you lang naman din, no? So, tingnan nga tayo. Meron ka ritong na ano, no? Angel guidance. So, ang ano dito is be playfulness, no? So, ang mensahe nito para sa iyo ay maging masaya ka raw, no? At maging magaan ang iyong loob, no? Huwag mong masyadong seryosohin ang lahat, no? Maglaan ka ng oras para mag-enjoy or andiyan dyan yung maglaro kasama yung partner mo sa mga may partner na, no? At yung sa taong gusto mo. So, ang pagiging playful actually ay makakatulong sa napaluwagin ang tensyon, no? O magdala ng ligaya sa iyong love life, no? Parang chillax-chillax lang kayong dalawa, no? Pag single ka naman, just go ahead, no? You could flirt, no? And then, makikita mo na iba na yung talagang parang tingin mo, bumabata ka. Kasi pag nagpe-play ka, tumatawa ka no? So, ayun, no, laughter is the best medicine and that will keeps you young. So, tawa lang ng tawa. So, alam niyo po ba, laughter po na minsan mag-exercise kayo, lalo na especially pag malungkot kayo, tawa lang kayo kahit na ano, kahit marami dyan, hindi kayo makaano, punta kayo ng banyo, tawa lang kayo doon, no? Kahit mga at least mga 5 seconds. Napakalibreng gamot po yan, yang laughter is the best medicine, no? Hindi lang yan, ma-exercise yung mga ngalangala po ninyo, no? Ayan. At ito naman is worth waiting. So, ang card na ito ay nagpapatunay na ang lahat ng paghihintay ay mahalaga, no? It's worth waiting means kasi nga po, ano, it's divine timing is work on your love life. Ibig sabihin, inaayos pa ng mga spirit guide ang inyong persons na kung something na sinasabi nyo is ang tagal naman ng soulmate, ang tagal naman ng persons ko. Sometimes po kung bakit matagal, kasi meron pa siya sigurong karmic relationship sa ibang ano, no, sa ibang space o sa ibang lugar. So, darating yan sa inyo, ibig sabihin maayos na maayos, no? Meron na siyang sandatang nakuha. O, ang sandatang sinasabi ko, may experience na siya na sigurado magagamit niya pag nagkakita na kayong dalawa, no? So, Kasi once na minamadali natin, parang we are not aligned sa universe, no? Kasi nga mayroon pang inaasikaso para matuto din ang persons ninyo, no? O dapat siyang magbayad din ng karma sa ibang tao. So, ganun po yung mga ano, no, mga sitwasyon na dapat natin intindihin. So, ang dapat nyo lang pong gawin is have faith and trust the process, no? Huwag kayong mag-alala kasi everything is under control. Everything is divine timing. So, ibig sabihin talagang tinututukan din ang love life mo. Kaya nga siguro nagulat ka na, na naging open ka, no? <clears throat> Dati nagtataray ka dun sa ano na yan, sa manliligaw sa tingin mong na gusto ka. Ngayon, ngingitaan mo na, no? O, yan din na naman din yung sort na maging friendly ka, no? So, yan, no? So, huwag kang mag-alala dahil darating din at darating, no? So, tingnan natin ang iyong karera. Meron ka ring ditong Six of Swords, no? So, ito yung sa buwang September, second week, parang nangangailangan ka mag-decide na pagkilos or sabihin natin na pwede rin na inaano ka na magpakita ng pag-alis sa isa, parang magpakita ka na you are moving sa magandang direksyon na, no? Or sabihin din natin, maaari rin yung nag-iisip ka rin umalis sa iyong kasalukuyang trabaho. Or sabihin din natin na parang gusto mo talaga <laughs> umalis. Parang ang gulo-gulo ng trabaho mo, ganun po ba yon? Pero ang love mo ando doon, no? Kitang-kita, oh. No? O parang may ano ka actually marami kang plano, no? Kaya ka rin gusto mong umalis. Ibig sabihin, hindi ka naman naalis bigla-bigla dyan sa trabaho mo kung walang, kung ano kung hindi ka rin ready sa plan B mo. Ibig sabihin, it's either na iniisip mo rin siguro na magulo sa trabaho ko. Kaya ko naman na mag-start my own business, no? So what you gonna do is you gonna, talagang you will pursue and aalis ka dyan sa trabaho mo. Kasi ayan, no? Kita mo itong tubig na yan, ha? Yan is, nakita mo, di ba, medyo malabo, medyo maalon. So, ibig sabihin yan, yung mga turmoil na nararanasan mo sa iyong career, no? Or sa iyong financial. Parang hindi ka rin kasi masaya kasi parang hindi mo nagagamit yung pinag-aralan mo. So, parang awan na, basta, kasi Japanese awan na yan. Parang hindi na yung pinag-aralan mo at yung mga skills mo, hindi mo nagagamit sa trabaho mo. Kaya ano, no, parang bigla ka na rin, may upheaval ka na parang, nako, bakit parang you feel bored? Ibig sabihin hindi ka na ginaganahan, no? Parang Sayang naman yung pinag-aralan ko, isang concept din yan. O may savings naman ako eh, no? Kasi bakit? Kasi parang alam mo yung ginagawa mo eh, no? Kasi you have the Chariot. Means ito yung may plano ka. Ibig sabihin, ikaw yung magpapatakbo ng ano mo, ng karera mo o ng love life mo. Ibig sabihin, you hold the wheel, no? Kumbaga, ikaw ang nagmamanaobra. Hindi ka pa, pag reverse yan, ibig sabihin, ibang tao nagpapatakbo sa'yo, no? Maganda, naka-upright to, no? Ang Chariot. Kasi ibig sabihin, may destination ka, may goal ka, planadong-planado mo, no? At gusto mong gawin right away, no? Ibig sabihin, and this is napakabilis. Napakabilis na ano. So nakita natin, aalis ka sa ano. I think itong persons na to, hindi pala sa ano, mukha sa ano to. Mukhang diyan sa bago mong tatrabaho mo siya makikilala, nak, no? Yung iba, some of you, ha? Yung mga insidente, mga sitwasyon na sinasabi ko, no, that is, tingnan yung mga, <clears throat> yan yung mga pwede nyo lang i-accept, no? Just take what resonate po, no? Pero makikita mo rito, no, ibig sabihin talagang aalis ka sa trabaho mo, or sabihin natin mag-iiba ka ng path, no? Some of you maggagawa ng sariling business, some of you is parang medyo mag-iiba ng locations, kasama na rin siguro magre-relocate siya at doon siya maghahanap ng trabaho. Pero ang maganda sa inyo, no, you are making your plans, Scorpio. Meron kang plano para mas gusto mo sigurong magsarili o ikaw na rin mismo ang maging boss. Gusto mo na yung parang hindi ka na-stress, no? Parang you want to be your own boss na rin, no? Kumbaga, ayaw mo na makigulo sa ingay, sa trabaho. You're trying to find peace dito and calm and harmony, no? At swerte naman, may nakikita tayo is parang sinasabi rin nitong Ace of Cups na yan, parang yan din yung magiging inspirasyon mo. Actually, ay, ibig sabihin, naku, ang bago mong papasukan is gustong-gusto mo na, no? Yung talagang, ay, ito yung gusto ko, no? Some of you naman, oh, kampante, yung boss kayo, yung kayo lang na ang parang sole proprietor kayo, no? Kumbaga, uy, gusto nyo at least, ano, hindi mo kailangan yung magmadaling bumangon, mag-abang ng jeep, no? Kasi at least ikaw, you are, diyan ka lang din sa bahay magtatrabaho, no? Kumbaga, which is more, ano sa'yo, advantage sa'yo, at saka lako parang napakadali sa'yo, no? Pero kumikita ka, no? At magugustuhan mo daw yung bagong path na tinahak mo, no? At nakikita natin dito na may uunlad ka kasi maganda tong kasi may plano ka eh, no? Hindi maganda yung magkukwit ka tapos tatambay ka, ano? Kumbaga, magkukwit ka, hindi mo alam kung ano, tapos pag naubusan ka ng budget na ng pera mo, manghihiram ka, di ba? Parang ganun. Pero ikaw, nakita natin dito, Scorpio, meron kang plano, no? Ayan.
May plano ka, the Chariot, at magiging successful if ever na gusto nyo maging self-employed, at kung sino man lilipat ng ibang lugar at doon papasok, you gonna love that place daw, no? Kasi nga nakita ko sigurado doon mo makikita ang persons na hinahanap nyo sa mga single, no? Sa mga in relationship naman, no? Yung papasukan po ninyong trabaho, sabihin natin, malaking tulong sa pamilya. Ibig sabihin, baka ma-promote ka pa dyan, no? Ayan, so sana nagustuhan mo, Scorpio, ang iyong basa, no? At panoorin nyo po yung iba natin, no? Yung iba. At mag-comment po kayo, please, ha? Kasi pwede po kayo mag-ano ng suggestion kung anong gusto nyong gawin ko, no? At gagawin po natin yan, no? At kung ano pong topic, kung ano pong mas gusto nyo, no? So, titignan po natin lahat yan, no? At maraming salamat and see you again and God bless you all. Ayan. And always be happy and grateful, ha? Ayan. <clears throat>
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In Har everything will be revealed to you. In Har you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang
Dear friend, have you ever